Michelle Vito reacts to ex-boyfriend Dominic Roque's engagement to Bea Alonzo. Si Michelle Vito pala ang huling naging kasintahan ni Dominic Roque bago nanligaw ang aktor kay Bea Alonzo noong last quarter of twenty nineteen. Hindi malinaw kung ano ang dahilan ng breakup ni na Michelle, twenty-five, at Dominic, thirty-three, matapos ang matagal-tagal din nilang relasyon. Pero parehong may kanya-kanyang love life ang dalawa ngayon. Si Dominic ay engaged na kay Bea habang si Michelle ay matagal na ring nobyo ni Enzo Pineda. Ito ang naging relasyon ni Michelle tungkol sa pagpapakasal ni na Bea at Dominic. I'm happy for him, of course, nung paano ko ba sasabihin ito. Basta way, way back, ang gusto naman namin talaga sa isa't isa is maging masaya kami. Kung saan siya masaya, kung saan ako masaya. Ngayong ikakasal na siya, masaya ako kasi alam ko na masaya siya and deserve niya yon kasi napakabuti niyang tao. Bad breakup ba sila ni Dominic noon? Sagot ni Michelle, hindi naman, pero hindi na raw sila nag-uusap mula nang maghiwalay sila. Nang usisain ni Michelle kung nagkaroon sila ng closure ni Dominic, hindi tuwirang nakasagot ang aktres. Nakilala niya bang personal si Bea? Sinabi ni Michelle na nagkatrabaho sila sa teleserye ng A B S C B N noong twenty fourteen. Naging ate ko siya actually sa Sana Bukas Pa Ang Kahapon, saad niya. Nakakausap daw niya si Bea noong mag-sister pa kami sa series. Dagdag niya kasi after ng show, hindi na kami continuous na nagkapag-usap, pero for example sa ball, ganyan, ate-ate ko siya talaga. Sa ngayon ay masaya na si Michelle sa piling ng boyfriend na si Enzo, higit tatlong taon na silang magkarelasyon. Pahapyaw na rin daw na pag-uusapan ng couple ang pagpapakasal sa tamang panahon. Yes, mga twenty-nine before ako mag thirty, mga ganon, tukoy ni Michelle sa ideal age kung kailan gusto niyang magpakasal. Pinaghandaan na rin daw nila ni Enzo ang kanilang future. Yes, sa ngayon may gagawin kaming business, doon naman na kasi papunta yun eh. Ang maganda na ginagawa namin ngayon ay mag-focus muna kami sa mga ganito. Para pag dumating yung time na like nandun na sa pinaka-future, yung point na yon ayaw na naming isipin yung like financial stable na kami. Suportado rin daw sila ng kani-kanilang pamilya. Patuloy ni Michelle, like for example itong business na ito, tinutulungan din kami ng family niya, so di lang kami talaga, yung maganda dito involve ang family namin. For example, nag-away kaming dalawa, lalapit siya sa mami ko or pag masama ang loob ko, kuya niya ang kakausap sa akin. Ganun ang relationship namin, kaya ang laking factor nun, kaya sobrang strong ng relationship namin. On being a solid kapamilya, si Michelle ay sampung taon na sa A B S C B N. Kasama siya sa artist na inilunsad sa batch twenty thirteen ng Star Magic, ang talent management arm ng Kapamilya Network. Kahit nawala na ang prangkisa ng istasyon ay hindi lumipat si Michelle dahil masaya raw siya sa karera niya rito. Nabibigyan din naman ako ng projects, baka iniisip ng ibang tao baka hindi siya big break or like pambida. Pero for me kasi as long as nabibigyan ka ng magandang projects, magagandang roles, okay na yun sa akin, saad ni Michelle. Patuloy niya, actually hindi na ako naglo-look after na maging isang big star. Gusto ko hanggang pagtanda ko nandyan ako.
Ayoko rin maging super big star kasi minsan biglang nawawala eh. Pag lagi kang support, yun yung tumatagal hanggang pagtanda mo nandun ka pa rin. Tanggap daw ni Michelle kung ano man ang estado niya ngayon sa showbiz. Inamin ni Michelle na may offers siyang natanggap noon mula sa ibang T V networks, pero tinanggihan niya raw ito. And that's it for today's video. Thank you for watching and please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!